Guys, ayan ang himbabaw. Ayan ang sabaw natin. Eto na guys, kulong-kulo na. Bumili ako ng barakuda. Ang laki ng isda. Guys, kulong-kulo na mga kananay, oh. Wow! Almusal! Eto na nga. Eto na mga kananay yung niluto ko na. Ayan. Oh. Ah, diba? Ang sarap. Manamis-namis siya. Ang lasa, manamis. Ang sarap. Yummy.
22, okay lang?
Kain tayo. Kasya sa'yo yan? <laughs> Trying hard. Baka hanggang bilbil mo lang yan.
Hanggang dito, hanggang dito naman yan.
Bibili ka ng sapat naman. Huwag yung puro kahihiyan.
Kahihiyan talaga.
Oo. Mga video mga. Suka. Walang kasiyahan eh. Robinson, tapos dito ngayon, ayan. Sige. Pagkakataon mo na. Dito wala kang damit dyan. Ayan, suot mo. Para habulin ka ni Mabi.
Dami kang pera, no? Pautang naman. Bawat damitan na makikita mo, eh, sasampahan mo, eh.
Titingin lang tayo.
Pautang. Sometimes, <laughs> when I'm so scared, always ka naman takot sa sarili mo, eh.
Wala na ba akong damit?